Pero ngayon, ang tanong, ano ang gagawin mo sa prosperity bowl mo pagkatapos? Tapos na ang New Year celebration at back to reality na tayo. Tapos ang mga handa natin itong medianoche. Malamang sa atin, marami pa rin leftovers. Baka abutin pa yan hanggang three Kings. Speaking ng mga handa natin itong medianoche, karamihan sa mga hinanda natin for sure, may kinalaman sa pampaswerte. Always present dyan ang mga bilog na prutas para gumulong raw sa atin ng swerte. Marami rin naghahanda ng malagkit na mga kakanin para raw maging sticky ang connection or ties ng bawat family members. At malamang, marami rin sa atin ang gumawa ng prosperity bowl. Prosperity bowl, nariyan yung mga bagay na ibig mong mag-manifest sa bagong taon. Lagyan natin iyan ng bigas para sa masaganang kabuhayan. Yung dalawang itlog para maging maunlad ng labindalawang buwan ng taon. Mayroon ring naglalagay ng mga paper bills at coins. Actually, wala naman talagang exact formula kung paano mo i-assemble ang prosperity bowl mo. Basta kung ano ang iyong palagay na swerte sa buhay mo, pwede mong ilagay sa prosperity bowl. Personalize ang prosperity bowl. Dati nga, ang prosperity bowl ko, malunggay ang nilalagay ko sa bigas. Depende sa iyo. Pero ngayon, ang tanong, marami na nagtatanong sa akin, ano ang gagawin mo sa prosperity bowl mo pagkatapos? Ang prosperity bowl ay pwedeng mag-stay sa dining table mo hanggang Three Kings. Ng Three Kings, pwede mo nang i-disassemble ang prosperity bowl. Ang prosperity bowl kasi ay isang uri ng offering. Assemble mo yan at nilalagay mo sa table as offering kay God, sa universe, kung sino man ang pinaniniwalaan mo higher being. Sa makatuwid, ang offering ay sinusunog. Hindi yan pwedeng kainin. May mga nagtatanong kung pwede daw bang kainin iyong bigas o isaing. Ilagay iyong itlog at kainin iyong mga prutas na nilagay sa prosperity bowl kasi nasasayangan sila. Mali po iyon. Hindi sila kinakain. In-offer mo iyan eh. Meaning, binigay mo na iyan sa higher being. Palit ng iyong prosperity na hinihiling mo sa kanila. Tayo mga Katoliko, nag-aalay ng mga itlog kay Santa Clara. Hindi mo naman kakainin yung itlog na iyon kasi inalay mo na nga kay Santa Clara. Di ba? Ganyan din ang prosperity bowl. Susunugin mo ang mga laman yan. At yung mga pera, syempre bawal sunugin yun kasi malas iyon. Kaya ang gawin mo sa mga bills at coins na nilagay mo sa prosperity bowl, ipamigay mo sa ibang mga tao. Mas okay sa mga hindi mo kilala talaga. Yung mga pulubi dyan sa daan, doon mo ipamigay.